So ayun, good afternoon mga kamaster. So ayun, naglinis tayo ng ating bitoy. At so ayun, malinis na siya. Alright. So wala naman ako ritong binago. So yun, tinanggal ko lang yung hawakan dito. Tapos naglagay lang tayo ng mga ganitong pakulo. Sus Mariosep. And then syempre, nagpalit na rin tayo ng gulong na malaki. Medyo malapad. Ayan, malapad na yung gulong natin mga kamaster. 110 by 80 yan. And then, nagpalit din tayo ng busina mga kamaster. So parinig ko sa inyo yung busina. So ang busina nga pala natin mga kamaster is MOCC horn. Mooc horn mga kamaster. So ito ipaparinig ko sa inyo. So yun yung sound ng ating mooc horn. And then, nagpalit din tayo ng bagong baterya mga kamaster. Kaya siyempre bagong taon dapat bago lahat, di ba? So ayan. So hindi ko na maipapakita sa inyo mga kamaster yung baterya dahil naka ano na. And then mga kamaster, ang ayoko lang kasi sa nangyari is yung nagpalit ako ng busina. Okay yung mekaniko mga kamaster. Masarap maghanap ng mekaniko magaling. Pero maghanap kayo mga kamaster ng mekaniko na maingat. So magaling siya magkabit, quality yung binigay sa aking mooc horn. Pero yung tao niya mga kamaster eh sablay para sa akin. Alam mo yung kung bakit? Marunong siyang magkabit pero hindi siya maingat. Tinanggal niya siyempre itong ating front cover mga kamaster, itong flarings natin. Tinanggal niya para ikabit yung ating busina. Pero sa nakita ko mga kamaster, hindi naging maingat dahil nagkaroon ng gasgas tong aking flarings. Oh. Ayan, ang daming gasgas. Hindi nyo na nakita eh. Siyempre, pag hinugot ito, tatama yung pinaka gilid-gilid nito mga kamaster hanggang sa magasgasan ito. So, hindi ko na lang sila sinabihan pero sana naging maingat sila mga kamaster kasi siyempre iniingatan natin itong mga motor natin mga kamaster. Alam ko hindi maiwasan pero hanggat maaari, sana maiwasan nila yung mga bagay na ganito. And then, ito pa ang sablay nila mga kamaster. Ayan oh. Kulang-kulang yung nilagay na tornilyo. Isa. Tapos, ito pa. Ito. Ayan oh. Dalawa. Dalawa. Tapos meron pa yan dito mga kamaster. Kabilaan to oh. Ayan oh. Wala din oh. Tatlo. Ayan oh, umuuga oh. Ito pa isa pa. Apat.
Ayan. Ito pa isa. Lima. Halos dito sa unahan walang nilagay na tornilyo. Walang nilagay na tornilyo mga kamaster. Ang problema ko mga kamaster, hindi ko napansin kasi nga iniwan ko lang yung motor sa kanila and then babalikan ko na lang kako dahil nagtiwala naman ako. And then hindi ko napansin mga kamaster. Napansin ko lang ito ngayon, naglinis ako ng motor. And then, so yun. Pero sana naman ma-improve nila yung mga tauhan nila pag sila ay mag-aayos ng motor. Kasi sabihin natin magaling sila mga likot ng motor. Sana yung magbaklas at magkabit, eh sana maging maingat sila, di ba? So yan. So yun lang yung concern ko mga kamaster. So maghahanap tayo ng mekaniko na magaling pero maingat mga kamaster. Kasi syempre, motor natin to, ayaw natin na nagagasgasan, di ba? Tulad na lang nung nagpalit ako ng mags. Eh, ng mags tuloy, ng gulong. So hindi rin maiiwasan na yan, gasgas, oh. Gumamit pa siya ng makina, yung makina na ano. Pero ganun pa rin, oh, hindi pa rin naingatan. Di ba? Paano kung mamahaling mags yan at bagong pintura yung mags? Hindi ganyan ang mangyayari. So yun. Lesson learned mga kamaster. So maghanap lang tayo ng magandang mekaniko, yung magaling na maingat. Huwag yung puro galing lang. Sana yung maingat din kasi siyempre isipin din nila na customer ito, baka magalit o baka maselan sa motor. So dapat ingatan din nila yung mga motor, diba? So yun. Ay. So hanggang dito na lang mga kamaster ang aking update kay Bitoy. Ayan. So yun lang naman yung dinagdag ko. Gulong, busina, battery. Ayan. So magpapalit tayo next time mga kamaster ng ano, ng seat cover. Ayan. Okay. So hanggang dito na lang. Bye bye.